Good morning guys! Amazing na buhay! Mukhang marami tayong makakolekta itlog ngayon, no? Tatlo kagad tong uh, nasa ibabaw. Nakatatapos ko lang kasi magpakain. Ayun, oh. Kumakain pa nga yung ibang kasama nila. Yan. So yan po ang routine yata nila. <laughs> Pagkakain, kung sino yung mangitlog ay mangitlog na. Kaya importante rin talaga guys na maaga talaga, maaga, maaga tayo nagpapakain ng ating mga layers. Ayan, oh. Kasi napansin ko kasi kahapon ganun din. Pagkatapos kong magpakain, saka ako nakakita ng mga nangitlog na ganyan. Yan. So, kaya inaagahan na natin ngayon. Kahit wala muna akong almusal, sila muna. Pagkagising ko, diretso kagad ako dito. Nagpapakain kagad tayo. Yan. So, lahat sila, lahat. Yan. Para maiwasan din po natin yung uh, tinatawag na pasma sa gutom. Ayan, oh. Mamaya tignan natin guys kung uh, ilan ang uh, makukuha nating itlog ngayong umaga. And ito, yung mga Rhode Islands natin, oh. Hmm. Yan. So lahat sila ay kumakain na ngayon. Pati po yung ating mga kambing. Ito, ang um, ating mga kambing nga po ay sinasanay na natin at sanay na sa ayan, oh, Madre de Agua guys. Madre de Agua, mais, darak sa mais, at saka molasses asin. Yan. So yan po ang ating ipinapakain sa umaga. Yan, oh, kita niyo naman. Sanay na sanay po silang kumain yan. Sa ngayon ha, pero nung una po nahirapan din akong sanayin sila. Yan, sa umaga ganyan. And then mamaya pong after lunch, magbibigay tayo ng sinakating damo. So yun po. Uh, molasses po kasi napaka-importante po nun para mapataba natin ating mga kambing. Kasi pinapataba nga po natin sila. Ito si Bambi ay uh, buntis and uh, maganda na katawan kasi malakas kumain yan ng ganyan eh. Ito si, Me- si Tisay, minsan kasi ayaw niya kumain ng ganitong mixture. Damo lang ang gusto niya. Yan, kaya sinasanay ko pa si Tisay. Pero kay Bambi wala tayong problema. Ang ganda ng katawan ni Bambi, oh. Ganda na, oh. Ito si Tisay lang. Pero si Tisay ay umaayos na rin. Umaayos na rin, oh. Kasi uh, yan, nasasanay na rin siya kumain ng ganito. Mm. Yan, asin, molasses, minerals na po yun eh. So, ako hindi na ako gumagamit ng mineral block kasi nga yun, yun na po ang ating pakain sa kanila. And mer meron tayong Madre de Agua na mataas sa protina plus yung uh, darak sa mais. Yan, so maubos nila yan. Ubos yan. And then ito, si Dagul. Sinasara ko to guys. Kasi yung mga manok, pinapasok sila eh. Inaagawan sila ng mga manok. Paborito rin kasi ng mga manok yan eh, ng ating mga Rhode Islands. Ayun oh. Mm. Inagawan si Dagul.
Ayan. Pero konti lang naman. Ito, ubos na yung kay Dagol. Si Dagol talaga guys ay malakas kumain to eh. Ayun, oh. Yung ano niya, yung galis niya medyo maayos na guys. Oh. Mala, malambot na, lumalambot na yung kanyang balat. Dati kasi matigas to, parang kalyo. Pero ngayon, ayan oh. Napipisil ko na. Dati kasi, pag pinisil mong ganyan, para kang pumipisil sa kalyo. Ngayon ay medyo okay na. So, nakailang turok na rin naman ako ng ivermectin. And uh, may interval po yun, ha? May interval po yun na two to three weeks yung pagbigay natin ng ivermectin kay Dagol. Kasi nga ginagamot natin yung kanyang ano, yung kanyang balat. And then pinaliliguan po natin ng uh, Madre de Cacao. Ubusin mo to, Dagol. Oh, ubusin mo yan. Ayan. Ayan po, si Dagol. Si Dagol ay ano, wala tayong problema dyan. Malakas kumain niya. Mapadamo, mapadarak sa mais, kahit walang Madre de Agua ay kinakain yan. Hmm. Ah, mukhang nangitlog na guys. So, nagpuputak-putak na oh. Oh, ayun oh. Ah, nakaupo na. Sure ball oh. Guys, sure ball. Kita niyo ba? Ah, punta natin dito. Sure ball guys na ano, na nangitlog. Hmm. Ilang kaya ang ating mga kolekta ngayong umaga? Ito, parami na ng parami to. Siguradong sigurado ako. Ayan oh. May pumutak na eh. Bumaba na yung pumutak. Napansin ko sa kanila guys, sandali lang sila mangitlog. Pagkaupo, mga ilang uh, segundo, ay nakalabas na. <laughs> Hindi katulad sa Rhode Island na nagtatagal talaga sa pugaran. Sila saglitan lang. Saglitan lang. So mamaya tignan natin yan, kung uh, ilan yung naitlog. Yan sila. Yan. Itong mga Rhode Islands ay wala pa. Hmm, napaitlog kasi ito kumakain pa eh. Kumakain pa sila eh. Yan sila. Ngayon si Bogart. Si Bogart nga po ay naka-diet. Konti-konti lang pinapakain natin kay Bogart. Ubos na. Hmm, wala na oh. Ubos na. Naawa rin ako minsan guys. Oh, nakasugod na naman itong isa oh. Naawa rin ako minsan kasi <laughs> malakas kasi kumain yan eh. Talagang yan pagka ano, halos hindi niya titigilan hanggat hindi sumasabog yung butchi niya. <laughs> Ganyan, ako, ganyan po kumain yan, kaya naman lumaki ng ganyan. Kaya lang ngayon kailangan natin siya i-diet. Saka baka maano rin eh, baka ma-heat stroke din eh. Mahirap din kasi yung sobrang ano, sobrang taba ba. Ayan. So ito pong ating uh, area sa umaga. Si Dagol. Si Dagol po ay ano, ano, oh. Kaya pinalalabas ko si Dagol para nakapagaganyan-ganyan siya eh. Kasi kawawa rin naman pagka lagi nakakulong ba. Hmm. Ano Dagol? Masaya ka brother.
Hmm, kaya lang hindi ko na siya masyado mahawakan ngayon guys kasi sobrang agresibo. Kaya maingat din ang approach natin sa kanya. Kasi nga nung nakaraan na-injure tayo, nasuwag ako sa nguso niyan. Kaya ayan. Hmm. So ito maganda rin talaga na ilalabas siya para yung kanyang men- mental health din kasi. Yun din pong isang uh, kailangan nating tignan dyan eh sa mga sa alaga natin mga hayop. Yan, pagka palagi kasi nakakulong, nag, may, doon nagkakaroon din po ng problema sila sa mental health nila. Kahit tao man eh, ikulong mo ng palagi eh, di ba? So ayan, nakapaglalaro siya o na nai nai-stress niya yung katawan niya, naigagalaw-galaw niya. Yan. And then yung mga babae, mas madali ang access sa kanya, yung ating dalawa. Si Bambi naman eh, buntis. Buntis siya kaya ano, oh, ayan, gawain niya no. Hmm. Dagol! Ano brother? Nahirapan na kasi akong hawa, ano kay, handle ka, napaka-agresibo mo na eh. Pero ganyan ah. Wag, wag lang tayong ano, kumbaga wag tayong papasok sa kanyang range, kumbaga sa archery. <laughs> Wag tayong papasok sa kanyang range. Do not enter the range. <laughs> Kasi pagka nadali ta, na, nasa loob tayo ng kanyang uh, range, yung kaya niya bang ano, tamaan tayo. Yun. Masakit eh, ha? Ang laki niyan eh. Oh. Oh, Dagol. Oh, masayang Dagol ko ah. Masayang Dagol ko. Masaya ka, Dagol. Ang ganda na, ano, ano na guys, oh. Hmm. Maano na. Improve na talaga yung kanyang balat. Yan. May nag-comment sa akin, may nag-comment, hindi ko lang nasagot pa. Nagkakaganyan din daw yung kanyang kambing. Uh, ivermectin po. Turukan niyo po ng ivermectin. Ito nga si Dagol ay nakaapat na shot siya. Uh, bala ko pang ulitin yan. Kasi two to three weeks interval po ginagawa ko. Hanggat hindi po umaayos yung kanyang balat, uh, tinitira ko siya ng ivermectin. Uh, ano po ah, sa ilalim po ng balat ah, wag sa in, wag sa laman, wag intramuscular. Uh, naka, meron naman pong ano yun, meron naman pong nakalagay doon sa bote na ano ba yun? Subcutaneous injection. I- ibig sabihin, kailangan ay sa ilalim lamang po ng balat nyo i-inject yung gamot. Huwag nyo pong papaabutin sa muscle, sa laman. Kasi magkakaroon po ng side effect yun sa hayop. Yan. So, subcutaneous injection. Yan po ang dapat na pag-inject ng ivermectin sa ating mga alaga. Kahit ano po, kahit baboy, kung ano, uh, rabbit, ganun. Hmm. Ubos na ba? Ba't umiiyak ka na? Ikaw talaga, ubusin niya yan. Hindi pa nga naubos eh. Ayan, ay, malapit na oh. Hmm. Malapit na. Ubusin niya yan. Mabalik ako kayo mamaya. Ah, kumukulimlim guys oh. Kumukulimlim ang uh, panahon.
Ayan. So, yan. Daldal ako ng daldal. <laughs> Magpapakain pa pala ako ng uh, mga baboy at pato. So, ayan po. Ayan, napakain na natin yung mga yobabs natin. O, ito. Ba't mo inubos? Sinasabi ko eh. Pag sinosobrahan ko yung... Ay, hindi. Konti na lang naman. Ayan o. Pag sinosobrahan ko kasi yung sa takal niya, yung malaking tabo, hindi niya talaga naubos. Pang isang tabo lang talaga yung capacity niya. Hmm, Trisha. Ano? Tapos si Trisha guys, oh, malapit na. Namumutok na yung kanyang ano, kanyang tiyan at uh, lumalaglag na yung uh, dede. Kunin natin to. Ubos na. Hindi na. Yan, ito kasi guys ay hinuhugasan natin to para mamayang hapon malinis na uli pag nagpakain tayo. Yan, hinuhugasan natin yan. Lahat ng mga pakainan nila ay hinuhugasan natin yan. Hmm, okay na yan. Ubos na, ubos na. Hmm, ang galing ng Kimberly ko ah. Very good ang Kimberly ko ah. Hmm? Hmm. Ayan. Boss. And, teka. Nagano na kasi ako eh. Nagpalit na ako ng ano. Nagpalit na ako sapatos. May bota kasi ako na panloob sa ano nila. Sa butas nila. Hindi natin ipinapasok yung ipinanlalakad natin sa paligid. Ayun oh. Ayan po yung aking bota. Yan. Yan ang pangpasok ko. Tinatamad ako magsuot kaya <laughs> susukitin ko na lang. Ayan, halika rito. Ayan. So, dinadakot ko lang muna yung tae guys. Yung kanilang dumi, dinadakot lang muna natin yan sa umaga. Then mamaya, uh, mamaya tayo maglilinis. Pero hindi ako magpapaligo ngayon kasi malamig. Malamig eh. Hindi tayo nagpapaligo ngayon. Puro linis lang ng kulungan. Ta, hindi naman sila madumi. Kasi nga, inaagapan ko po yung mga tae na ano, na hindi na magtagal sa kulungan nila para hindi nila higaan. Doon po kasi nagdudumi ang baboy eh, pagka humiga na sa kanila mga dumi. Pero ito, malilinis siya guys. Kasi nga, wala na silang chance na higaan yung ano. Eh, tsaka ano yun, hinihigaan nila yun pagka naiinitan sila. Yung kanilang mga pupo. Di ba no? Di ba no, Brad? Ikaw? Hmm. Ah, kagat mo ako. Oh, nagpapangil na to guys. Oh. Nagpapangil na talaga si, ano, si Kanor. Okay. Di nga, di nga. Oh, papangil ng Kanor ko. Kita niya ba yun guys? Oh. Hmm. Papangil na, ayun oh. Hmm. Papangil na yung Kanor ko eh. Yan. Okay na to. Paubos natin kay ano. Papaubos natin kay Trisha. Oh, ubusin mo to, Trisha. Hmm. Ayan. Simot natin. Ayan. Ayan po ang ating mga yobabs. Nga natin siya ni Trisha.
Oh. Guys, oh, ano na. Laglag na, lumalaglag na yung kanyang uh, lapit na yan. Si Basha ay ganun din. Ayan, si Basha, oh. Laglag na rin yan. Di ba, no? Na? Mm. Kita mo yung tiyan mo. Yan. Yan, masyado malapit eh. Hindi makita eh. <laughs> Ah, uh, sige na. Mm. Ayan, ika, ah, cuman. Ah, cuman. Ah, cuman, cuman. Ah, cuman, cuman. Ayan guys. Mm. Ayan guys. Putok na talaga, oh. Oh. Pumutok na talaga. Yan, lapit na, malapit na. Yan. Mm. Sige na, relax muna kayo dyan. At uh, pato naman, pato. Papakain naman ako ng pato ngayon. Oh, na kayo dito. Kain na. Ayan, so pato naman guys. Hmm, ating mga Muscovy duck. Chloe! Dito na, dito na. Hmm, dali. Ay, ito. Kain na dito. Ang dami na ng ano natin guys, ng mga Muscovy duck natin. Pero ito, pipilian ko na to. Uh, mag ano na tayo. Mag uh, pipili na tayo ng talagang gagawin natin breeders. And then yun, na, yun ang itutuloy natin. And then ang plano ko nga is benta na lang ng benta ng mga sisiw. Hindi na muna tayo magpaparami kasi mahirap din, no? Mahirap din magpakain guys. Ma ano, magastos. Saka ano, yung space pa. Uh, wala tayong masyadong space para paglagyan pag uh, dumami na sila ng todo. Kaya ang plano ko, uh, ducklings production na lang muna tayo. So lahat ito, lahat ng mga quality na babae dito ay magagamit natin kasi yung mga bagong barako natin, hindi naman related sa kanila eh. Mga bago acquire natin yung mga yan. Itong mga to, mga, mga maliliit na to, anak pa to ng mga ano, dati natin barako. Ayan.
And yung ating mga Madre de Agua ay talagang kalbong-kalbo na. <laughs> At uh, naaagad guys, naaagad. Lakas natin kumonsumo ng uh, Madre de Agua ngayon. Ayan o. Ano na. Kalbong-kalbo na oh. Pero may makakuha pa naman sa labas. And ito pwede pang simutin to. Ayan o. Ayan mga yan. Masisimot ko pa yan. Ayan, pero ano, uh, talagang ano, marami tayong alaga kasi kaya nagkukulang na rin tayo sa uh, harvest. Ayan. Pero may mga tinanim tayong bago sa labas. Pagka lumaki yun, uh, dagdag reinforcement din yun. Ayan, itong tubig nila, papalitan ko pa to. Ayan. Palit pa tayo tubig mamaya. Pero mamaya na, mag-aalmusal muna ako. Ayan, so tapos na ba? Tapos na ba tayo, Chloe? Hmm. Wait lang. Ayan. So ito guys, yung ating mga brooder. Oh, ba't di ka kumakain? Ah, ah, naglilimlim. Ito yung naglilimlim natin. Papunta ka ron, kain ka ron. Dali. Sabihin mo, sabihin mo ako. <laughs> Sabihin mo ako. Parang yung sa ano. Ah. Hmm. Dito siya galing guys eh. Naglilimlim na rin yan eh. Ito. Yan, nililimliman niya na yan eh. Hindi siya galing eh. Uh, yan. So patuloy lang sa pagdami ating mga Muscovy duck. Hmm. Ito, Dagol. Bakit ito? Dagol. Dagol, dito. Bakit ito? Oh, dali. Yan. Hmm. Yan guys, kasi nakatali sa baba. Tinatali ko kasi sa ano, sa tanghali. Para maarawan ba. Tali ko muna siya.
Ayan. Oo, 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 oo. Medyo nahirapan na ako i-handle si Dagol eh. Kasi ano, agresibo na siya saka sobrang laki na niya guys. Kaya ano, doble ingat ako sa pag-handle sa kanya. Nanunuwag eh. Yung nakaraan nga, nung napanood nyo, nadali ako sa nguso nito eh. Putok yung nguso ko eh. Mm, oo, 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 yan ka na naman ha. Ah, doon na, doon na. Mm. Na kailangan naka, ayan o. Oh, oh, oh. Naka-standby tayo eh. Defensive mode. Mm. Ito na. Araw-araw kasi ganun ang routine ni Dagol. Pagkatapos niya, do, do ko siya pinapakain sa baba ng darak sa mais, saka ng Madre de Agua para ano, makapag-inat-inat. Hindi siya lagi nakakulong ba. Kasi kawawa rin yung hayop pagka ano, lagi nakakulong. Kaya yun, di, di, binababa ko sa labas pero hindi ko na sila sinusuga sa labas. Hanggang dyan lang sila sa baba. Sa, dito pa rin sa enclosure nila. Okay. Ang itlog na si Fiona guys, naririnig ko. Oh, nakita, naririnig niyo ba yun? Naririnig ko si Fiona. Yan, taas natin konti. Yan guys, naririnig ko si Fiona. Hmm. Yan natin. Ang itlog na yan eh. Pahirapan na ano. Pahirapan na ang damo ngayon. Ako po. Mainit na kasi. Mga dati kinukunan ko, ano na. Tuyo na. Ito nga, medyo tuyo na to eh. El Nino pa naman daw ngayon. Lalo pang iinit yan. Iba talaga yung ano, may sarili kang lupa na ano, na taniman. Para ano, walang problema sa pagkain ng mga alaga. Sa mga manok, baboy, wala tayong problema. Sa kanila rin naman guys, kasi nagmamadre de agua saka mais, mais sa darak na rin sila eh. Kaya lang, kailangan pa rin talaga nila ng damo. Kasi ano, hindi talaga uubra yung puro ganun lang na ano, darak sa mais saka Madre de Agua. Uh, minsan kasi inaayawan na nila para nagsasawa sila. Ganun kasi ang kambing eh. Nagsasawa sila guys pagka ano, yun at yun din na kinakain nila. Yun ang observation ko sa akin ha. Uh, kaya maganda yung ano, meron silang variety ng pagkain talaga, iba-iba. Yan po ang uh, downside ng kambing. Maarte. Arte ka? Arte ka? <laughs> Buntis na yan si yan eh, Bambi. Oo.
Hindi natin sa ano to. Sayang. Dugo, dugo at pawis ang uh, aking ipinuhunan para makuha ito. <laughs> Dugo at pawis. Ayan. Sila. Ano ka ba? Napakaligalig mo. Ayun na. Hmm. Yung si Dagol guys, uh, ano na. Gumaganda na yung kanyang balahibo, yung kanyang balat. Lumalambot na. Nakatatlong turok na ako ng ivermectin. Kaya lang hindi ko sila mapaliguan ngayon kasi nga ano, sobrang hangin. Malamig yung simoy na hangin. Baka magkasakit. Kaya hindi ko sila mapaliguan ng Madre de Cacao. Pero ayan, uh, yung ivermectin naman ay gumagana kay Dagul. Mm. Yan oh. Gustong-gusto talaga nila yung Napier grass. Pagka yung damo rito sa labasan ng kinukuha ko, yung parang Carabao grass, ayaw nila, hindi nila inuubos. Talagang Napier talaga ang paborito ng mga kambing. Kahit kalabaw siguro, baka. Napier grass talaga eh. No? Ayan. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Habang wala pa tayong malaking lupa na pagtataniman ng mga pagkain nila. Pero nasa vision ko yan guys. Pagka nagkaroon ako ng malaking lupa, uh, nasa gitna yung kulo ng kambing. Palibot ay pagkain nila. So yun po ang aking vision. Wow, vision. Puro vision na lang. <laughs> Hindi, joke lang. Mada- madadali din natin yan guys. Madadali din natin yan. Pasasambat uh, magkakayarian din. Ayun. Lakas ng hangin eh. Oh. Hmm. Madadali din natin yan. So tiyaga lang. Sikap. Continuous continuous hard work. Uh, diskarte. Uh, basta wag na susuko. Ayan. Ayan po sila. Hmm.